Alam ko ka ano? Pag dito yung...
Yung gagawin titira ka.
Wow!
Ay, si Gigi, oh. Hindi na ako pinalaro.
Kasi ako yung strike, ako yung solid. Ito sa five.
Ay, oo nga pala, hindi ko nakikita.
Yan, kinuha niya yung roll ko.
Ayan. Ay, nakatira. Strike ako yung solid. Ito sa five.
Ay, oo nga pala, hindi ko nakikita.
Yan, kinuha niya yung roll ko.
Ayan. Ay, nakatira.
Inumpisahan ko na, tatapusin ko na yan. Sinali.
<laughs> Wait, pwede, pwede mong i-move.
Paano yun? Pag ko.
Pwedeng i-move ni Mami. Pwedeng i-move ni Mami kahit saan.
Feeling mo, dapat hindi ka, hindi ka pwedeng mag-teach.
Ay, pwede kitang i...
Walang kasama yan sa pag na-serve ko mo ay mag-teach ka.
Wala na na. Wala ang ganyan ano.
Hmm. Lahat yan matitira ko, lahat ng pupunta. Punta ka doon, doon mo ako pipicture din, syempre.
Akala ko video.
Tata Reyes.
Video to, huy.
Ha?
Ay, ang pangit. <laughs>
Sinimulan mo, tatapusin ko.
Jay.
Ang feeling mo, ah!
<laughs> Jay, kapag na-shoot, tsaka Jay, kapag na-shoot mo to, ano?
Sa suportahan mo naman kami.
Bukas, ano, magsasalita ko naman.
Ay, sige. Pwedeng mana matalo ka dyan o ano?
Ano yung masushoot na matatalo ako? Yung black?
Yung black.
Bawal yun?
Kasi racist ta- <laughs> Joke. Ano, di ba? Kailangan mo itapos lahat ng mga bola mo pa bago mo i-shoot yung black.
Parang wala na siyang ibang
Eh, ah, tinutulong mo si Mami, huy. Solid yung sa'yo, huy.
Nakakayabang pala yun.
Stripes.
Oh, yun na, yun na. Ah, pag malapit sa ano, strike ang tawag doon.
Hindi.
Hindi, pag tinahin mo din yung stripe. Pag stripe ka, stripe ka. Pag solid ka,
Ito, sa'yo yung ginito. <laughs> Ano ba yan, mami? Ay, ikaw na, Jay. Ito, tirahin mo yung one.
Wow! Pag gusto mo tirahin ito, pwede dito.
Pwede, pwede mo kasi tirahin yung pinakagilid.
Ay, eto, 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 eto.
Depende.
Nandiyan na yung mga milk tea, oh.
Kagaya nito, violet. Kunyari, titirahin mo violet.
<laughs> Wait! Yan na lang yung pang ano ko. Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Ito pala yung
Yan na lang yung pang ano ko. <laughs> Natumba siya. Nag-disconnected talaga.
Ano ba nangyari doon?
<laughs> Ako naman, Jay. Nakakaboring na. Jay, ako naman. Bakit ano, ganon? Ako talaga yung ano dito, ah. Eh! Jay, ako na. Oo. <laughs> Mami, papatayin ka na to.